Ang magandang babae na si Nina ay nasa supermarket para mag-grocery. Napahiya siya nang kailangan niyang ibalik ang ilang pinamili dahil hindi sapat ang kanyang pera. Mas nasira pa ang kanyang araw nang may humarurot na kotse dahilan para matalsikan ng putik ang kanyang damit. Isang lalaking nagngangalang Sergey ang lumabas upang humingi ng tawad at sinabing babayaran niya ito, ngunit sinigawan siya ng galit na babae at umalis. Sa kanilang apartment ay binasa ng mister ni Nina na si Alexander ang notice ng bangko tungkol sa kanilang utang. Sinisi niya si Nina dahil sa hindi pagpapaalala sa kanya at sinabi na maaaring mawala ang apartment kung hindi nila iyon mababayaran. Umiyak si Nina kaya humingi ng paumanhin ang mister at sinabing gagawa siya ng paraan. Sinabi ni Nina na tutulong siya ngunit ipinaalala ni Alexander sa kanya ang kanilang kasunduan na siya ang bahala sa paghahanap ng pera habang ang trabaho lang niya ay pasayahin ang mister. Pagkasabi nito ay hinubera ni Alexander ang sexing misis at sinibak ito. Gayunpaman, nag-aalala pa rin si Nina sa kung paano nila mababayaran ang kanilang utang. Samantala, nag-aalmusal si Sergey kasama ang kanyang pamilya at makikita na sa kabila ng kanilang kayamanan ay tila hindi sila masaya sa kanilang buhay. Galit ang misis na si Tamara sa kanyang mister dahil lagi itong wala at halos wala na siyang oras para sa kanila. Napagod si Sergey sa pagpapaliwanag sa kanya, kaya umalis na lang ito. Si Alexander ay isang propesor na nagtuturo ng wikang Chino sa isang unibersidad at isa sa kanyang mga estudyante ay ang kanya mismong asawa na si Nina. Giit ng kaibigan ni Nina na si Lara na maswerte siya dahil meron siyang matalino at gwapong mister. Tinanong niya kung magaling ba si Alexander sa kama at sagot ni Nina ay mas mahalaga ang pera para sa kanya kaysa sa kasiyahan. Sabi ni Lara na matagal pa siyang yayaman pero giit ng misis ay baka bigla lang may dumating na Prince Charming para sa kanya. Inimbitahan si Alex na maging translator ng bangko para sa mga Chinese nitong kliyente, ngunit dahil sa puno ang kanyang schedule ay pinakiusapan niya ang misis na siya muna ang humalili para sa kanya. Ang bangko na nag-imbita sa kanya ay ang parehong bangko kung saan sila ay may utang, kaya giit ni Alexander ay baka bigyan sila ng pabor ng chairman kung matutulungan ni Nina na makuha ang mga Chinese clients. Sa bangko ay ipinakilala si Nina sa chairman, at ito ay walang iba kundi si Sergey, ang lalaking sinigawan niya kahapon. Sinabi ni Sergey na hindi niya gusto ang pagpapalit, ngunit giit ng kanyang assistant ay magaling si Nina. Humingi ng tawad si Nina dahil sa nangyari kanina, pero sinabihan lang siya ng chairman na gawin ang trabaho nito ng maayos. Dinala ni Sergey ang kanilang kliyente sa kasino dahil mahilig itong maglaro ng roulette. Binigyan niya si Nina ng $200 chips, ngunit sinabi ng misis ay hindi siya magaling maglaro. Ibinahagi ni Sergey ang kanyang kwento kung paano binago ng roulette ang kanyang buhay. Nabaon siya sa utang hanggang sa bantaan ang kanyang buhay ng mga loan sharks. Hanggang isang araw ay pumunta siya sa kasino at itinaya ang lahat ng natitirang pera niya sa number 0. Sa kabutihang palad, huminto ang bola sa numerong iyon at naligtas siya. Dahil sa kwento niya ay inilagay din ni Nina ang chips sa 0 at ang bola ay maswerteng tumigil sa numerong iyon na siyang nagpanalo sa kanya ng maraming chips. Binalaan siya ni Sergey na huwag nang tumaya ngunit ibinalik pa rin ni Nina ang lahat ng kanyang napanalunan sa 0. Tama si Sergey at natalo nga ni Nina ang lahat ng kanyang mga chips. Gayunpaman, napasaya nito ang kanilang kliyenteng Chinese dahil napanalo naman niya ang itinaya ni Nina. Nang umalis ang kliyente ay inimbitahan ni Sergey si Nina mag-bowling. Iginiit ni Nina na hindi siya marunong maglaro ngunit matyaga siyang tinuruan ni chairman at tuwang-tuwa ang misis na matamaan niya ang mga pin.
Pinayuhan ng assistant si Sergey na anyayahan si Nina mag-dinner at pagkatapos ay dalhin niya ito sa hotel, ngunit nagdududa ang chairman kung sasama ang translator sa kanya. Naniniwala ang assistant na may gusto si Nina sa kanya at alam niyang makukuha siya ni Sergey. Sinunod ni Sergey ang kanyang payo at inimbitahan si Nina maghapunan sa isang magarbong restaurant. Pinag-usapan nila ang tungkol sa mga pantasya at realidad ng buhay hanggang sa nagsimulang dumiskarte ang chairman. Sinabi ni Nina sa kanya ang tungkol sa utang nilang mag-asawa sa kanilang bangko, ngunit giit ni Sergey ay ayaw niyang pag-usapan ang negosyo. Inanyayahan niya si Nina sa kanyang hotel room at na-offend dito ang misis. Humingi ng paumanhin si Sergey at sinabing hindi niya alam kung paano dumiskarte sa mga babae. Inamin niyang gusto niya si Nina at nag-alok siya na tulungan ito sa kanilang utang basta't ibigay din ng misis ang gusto niya. Sinabi ni Nina na hindi niya kailangan ng kanyang tulong at umalis ito. Sinabi ni Nina sa kanyang asawa ang tungkol sa nangyari sa meeting at ibinahagi niya kung paano siya nanalo ng $7,000 mula sa roulette, ngunit hindi niya ito tinanggap. Nagalit dito si Alexander at sinabing malaki sana ang naitulong sa kanila ng pera. Nang makita kung gaano kagalit ang kanyang mister ay sinabi ni Nina na sana ay tinanggap niya ang alok ng chairman na makipagsiping sa kanya. Inisip ni Sergey na iyon ay isang biro lamang kaya patuloy siya sa pagdadaldal tungkol sa pera. Sinabi ni Nina kay Lara ang tungkol kay Sergey na nag-alok ng paraan upang malutas ang kanilang problema sa pera at sinabi sa kanya ng kanyang best friend na maaaring siya na ang Prince Charming na hinahanap nito. Gayunpaman, sinabi ni Nina na siya ay kasado at siya ay pag-aari lamang ni Alexander. Nagkataon ay nakita nila si Alex sa kanyang pangalawang trabaho bilang tour guide ng mga turistang Chinese. Nang makita kung gaano kasipag magtrabaho ang kanyang mister ay nag-guilty si Nina kaya gusto niya itong tulungan. Isang araw, sinabi ni Nina kay Alex na nagsampa na ng kaso ang bangko at sinabi ng mister na nagawan sana ito ng paraan ni Nina noong pumunta siya doon. Giit ni Nina ay mayroon siyang numero ng chairman at sinabihan siya ni Alexander na tawagan ito. Tumanggi si Nina at dahil pinipilit siya ng kanyang asawa ay nagalit ang misis at umalis. Buong araw na pinag-isipan ni Nina ang tungkol sa alok ni Sergey, hanggang sa gabing iyon ay sa wakas, tinawagan niya ang boss at pumayag na siyang makipagkita dito bukas. Kinabukasan ay nagpaalam si Nina kay Alex na siya ay pupunta sa library kaya papatayin niya ang kanyang cellphone. Maya-maya ay tumungo siya sa hotel at nakipagkita kay Sergey. Agad na tinawagan ng chairman ang bangko upang i-hold ang utang ni Alexander sa loob ng 3 buwan ng walang interest at babaan ang rate nito. Habang nanananghalian ay napansin ni Sergey na galit pa rin si Nina sa kanya. Sinabi ng chairman na nagawa na niya ang hinihingi nito ngunit kung ayaw pa rin ng misis sa kanya ay malaya siyang makakaalis at hindi niya babawiin ang pinangako niya. Naantig si Nina sa kabaitan ni Sergey kaya sa wakas ay pumayag na din siya na maararo ni chairman. Pagkatapos ng kanilang bakbakan ay naging komportable na ang misis sa kanya. Siya ay masayang kumakanta habang nakikipag-inuman kay Sergey. Gayunpaman ay biglang nagbago ang kanyang mood nang maalala niya ang realidad at kinailangan na niyang umuwi. Pagbalik niya sa apartment ay ibinahagi ni Alexander ang magandang balita tungkol sa kanilang utang at inakala niya na dahil iyon sa pagbisita ng mister sa bangko kahapon. Tila hindi nasasabik si Nina sa balita at nang sinubukan ni Alex na makipagromansa sa misis ay sinabi nitong siya ay pagod. Samantala, pag-uwi ni Sergey ay naamoy ni Tamara ang pambabaeng perfume sa kanyang damit.
Itinanggi ito ng mister na siyang ikinagalit ni Tamara at minura siya ng husto. Tinawagan ni Sergey si Nina at hiniling na magkita sila sa parehong hotel bukas ngunit tumanggi ang misis at hiniling niyang ihinto ang pagtawag sa kanya. Gayunpaman, sinabi ng chairman na maghihintay pa rin ito sa kanya. Kinabukasan, tumawag si Lara at inanyayahan si Nina para sa isang girls' night out. Tumanggi siya ngunit giit ni Alexander ay dapat siyang pumunta dahil malapit lang din naman ito. Nang hapong iyon ay patungo si Nina sa party ng mga babae nang biglang nagbago ang kanyang isip at sa halip ay nagmadali siyang pumunta sa hotel kung saan naghihintay si Sergey. Buong gabing nagsalpukan ng Disney Princess at kanyang Prince Charming at mula noon ay napagkasunduan na nilang magkita tuwing Martes ng hapon sa hotel. Gayunpaman, sa araw na dapat sila ay magkikita, nagkasakit ang anak ni Sergey. Hindi rin siya makaantak ni Nina dahil nasa tabi lang niya ang asawa. Dahil dito ay naging malungkot ang mapangalo niyang misis kahit sa kaarawan nito. Nang magring ang telepono ay dali-dali itong sinagot ni Nina ngunit hindi ito ang tawag na inaasahan niya. Dahil sa kanyang kakaibang kinikilos ay nagsimulang mag-alala ng mister. Isang araw, pumunta si Nina sa bangko, ngunit hindi siya napansin ang kanyang kalaguyo. Tila na-obsess na siya sa kanyang Prince Charming at ang pinangarap niyang fairy tale na kasisimula pa lang sana ay tila matatapos na. Nagsimulang ma-depress si Nina, kaya dinala siya ng nag-aalalang mister sa doktor na nagreseta sa kanya ng mga gamot. Todo sa pag-alaga si Alexander sa kanya, at nang sinimulan siyang lambingin ng mister ay hindi na nakapagpigil si Nina at sa wakas ay inamin na niya na siya ay nagtaksil. Ang pag-aalaga ni Alex sa kanya ay napalitan ng pagkamuhi at tinanong niya kung sino ang lalaki nito. Nang tumanggi si Nina na sabihin sa kanya ay tinawag siya ng galit na mister na pokpook at sinabihan itong umalis. Dahil wala siyang matulugan ay tinawagan ni Nina ang kanyang Prince Charming sa kalagitnaan ng gabi. Humingi ng paliwanag si Tamara, at nang walang masabi si Sergey ay napagtanto niyang iyon ang babae ng kanyang mister. Nakipagkita si Sergey sa kanyang kalaguyo at para maibsan ang pag-aalala nito ay sinabi ng chairman na bibili siya ng apartment para sa kanya. Tinupad ni Sergey ang kanyang pangako at bumili ito ng mamahaling apartment para sa kanyang kabit. Masaya si Lara para sa kaibigan dahil nagkatotoo na ang kanyang fairy tale. Samantala, si Alexander ay nasa bahay lamang, laging lasing, nalulumbay at depressed. Isang araw ay nagluto si Tamara ng almusal para sa kanyang pamilya na na-appreciate naman ni Sergey. Subalit ang kanilang masayang almusal ay nadistorbo ng tawag mula sa kabit ng mister na tila ay mas nagiging obsessive. Imbes na Martes at Linggo lang silang magkikita ay gusto na siyang makita ni Nina araw-araw. Kung dati ay puro sarap lang ang binibigay sa kanya ng kabit, ay tila nakikita na ni Sergey si Nina bilang isang bagong pasanin. Palaging pumupunta si Nina sa kanyang opisina pero iniiwasan siya ng chairman hanggang isang araw ay na-corner din niya ito. Inanyayahan ni Nina ang kanyang Prince Charming na sumama sa kanya sa teatro, ngunit giit ni Sergey ay busy siya sa trabaho. Nangako siyang sasamahan ito sa makalawa, ngunit lumipas ang mga araw ay hindi pa rin nagpapakita si Sergey. Isang gabi ay may biglang nagdoorbell. Agad na binuksan ng nasa sabik na prinsesa ang pinto, ngunit ang bumungat sa kanya ay si Alex. Hindi pa rin siya nakakapag-move on, at sinibak niya ang misis habang sinasabi na pagmamay-ari pa rin niya ito. Tinawagan ni Nina ang kanyang kalaguyo sa kalagitnaan ng gabi at sinabi sa kanya kung ano ang nangyari. Sinabi ni Sergey na pagbabayaran niya si Alexander, ngunit sinabi ni Nina na kalimutan siya dahil mayroong isang bagay na mas mahalaga, siya ay buntis, at si chairman ang ama.
Sinabi ni Sergey na susuportahan niya ang bata financially, at kahit gusto ni Nina ng higit pa dun ay naiintindihan niya na hindi ito maibibigay ng Prince Charming. Pag-uwi ni Sergey ay tinanong siya ng kanyang lasing na asawa kung ano ang nangyari. Ipinagtapat ng mister na buntis ang kanyang kabit. Giit niya ay walang magbabago, ngunit pagod na si Tamara. Hinalikan niya si Sergey at tuluyan ng nagpaalam. Samantala, nasa parke si Alexander nang bigla siyang bugbugin ng dalawang lalaki. Sila ay binayaran ng chairman para turuan siya ng leksyon. Pagkalipas ng mga araw ay pinagawa ni Sergey ng sariling travel agency si Nina. Ang best friend niya namang si Lara ay nakatuluyan ng ex niyang si Alexander. Ikinuwento ni Lara kay Alex ang tungkol sa biniling agency ni Sergey para kay Nina at ipinaalam din niya rito na ipinagbubuntis ng dati niyang asawa ang anak ni chairman. Humingi ng tawad si Lara dahil sa pagsabi tungkol dito ngunit tiniyak sa kanya ni Alexander na ayos lang siya. Gayunpaman, sa kalooban niya ay galit at pagkasuklam ang nararamdaman ng kawawang biyudo. Isang araw ay nagdala siya ng kutsilyo para saksakin ang lalaking nagnakaw sa kanyang prinsesa. Babarilin na sana siya ng bodyguard pero napigilan ito ni Nina. Dahil alam niyang hindi siya sasaktan ng dating mister ay kinausap ni Nina si Alex at kinumbinsi itong bitawan ang kutsilyo at umalis. Lumipas ang mga taon at nakatira na si Sergey kasama ang kanyang bagong pamilya, ngunit tulad ng dati ay naging kaswal na lang ang trata niya sa kanyang asawa at ganoon din si Nina sa kanya. Isang araw, si Alexander na isa ng doctorate at matagumpay na propesor ay naimbitahan sa isang party kung saan nakita niya ang kanyang dating asawa at ang mister nitong si Sergey. Nilapitan siya ni Nina upang makipag-usap at si Sergey ay tila walang pakialam dito. Nang maglaon ay nakatanggap ng tawag si chairman at nagpaalam siya sa kanyang misis na kailangan nitong umalis para sa isang mahalagang bagay. Nang wala na siya ay ipinagtapat ni Alexander na mahal pa rin niya ang dating asawa at kaswal naman siyang inimbitahan ni Nina na mag-hotel. Sa isang pambihirang gulong ng palad, si Sergey na dati ay palihim na nakikipagkita kay Nina, ngayon ay late nang umuwi para gumugol ng oras kasama ang una niyang pamilya. Samantala, si Alexander, na dating asawa ni Nina, ngayon ay kabit na niya. Nilinaw ng dating misis na magiging kaswal lang ang kanilang mga pagsisiping, dahil hindi na siya ang dating Nina na nakilala niya. Gayunpaman, habang siya ay pauwi, nagsimulang tumulo ang mga luha ni Nina, dahil napagtanto niya na hindi iyon ang happy ever after na kanyang pinangarap. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.